Hi, Jonas.
Ellery. Ah, umupo ka.
Huwag na. Nagpunta ako dito para magkausap tayo.
Ah, ganun ba? Bakit dito pa? Ah, pwede naman tayo sa restaurant. Huwag na dito. Teka lang ah. Tatawagan ko lang si Lester.
Huwag na, Jonas. Hindi na natin kailangan kumain sa labas. Gagastos ka lang. Alam kong nagtitipid ka. Kaya ka nga nagtsatsagang sumakay sa jeep, di ba? Kaya ka sa karinderya lang bumibili ng pagkain. Alam ko na, Jonas. Alam ko na ang lahat. Eh, hindi mo na kailangan itago sa akin ang totoo. Bakit hindi mo sinabi sa amin na ikaw ang tumulong sa amin, Jonas?
Kapag pinagtapat ko ba sa'yo, payag ka. Alam ko namang hindi kayo papayag eh. Kahit sabihin ko pa sa inyo.
Pero nawalan ka ng bahay dahil sa amin. Pati na ang kumpanya mo nagsasuffer dahil sa amin. Paano ka na ngayon? Saan ka na nakatira?
May... May inuupahan ako isang studio type na apartment.
Tapos nagagawa mo pang magbigay ng sustento kay Sam. Bukod pa sa pagsuporta mo sa anak niyo ni Bridget.
Ellery, huwag mo akong alalahanin. Kaya ko naman eh.
Kaya mo, kapag nakahanap ako ng trabaho, kahit pa konti-konti, ibabalik ko sa iyo yung ginastos mo.
Ellery, hindi mo na kailangan gawin yun. Hindi naman ako humihingi ng kahit anong kapalit eh. Isa pa, kulang to. Kulang na kulang. Sa mga nagawa kong kasalanan sa'yo. At sa pamilya mo.
Pero ikaw naman ang kawawa ngayon sa sitwasyon mo. Nawalan ka na nga ng bahay, gipit ka pa sa pera.
Ellery, huwag mo akong kaawaan.
Masaya ako. Hindi nga, hindi nga, masaya ako. Masaya ako at nakikita kitang walang problema. Siguro lahat naman ng tao nagiging masaya kapag nakikita nilang walang problema yung mahal nila sa buhay, di ba? Ah, isa pa, tanggap ko na. Hindi talaga ako rapat-dapat para sa'yo.